D S pero mahina. Bigyan pa kita skin. Skinner na walang laman.
May nakalaban nga pala kaming magduo na mayayabang, classic na nga lang nagyayabang patong mga to, bakit ba kasi ang daming trash talker sa classic kesa rank? Ako aminado akong trash talker ako pero hindi ako yung nangunguna, mabait ako basta mabait sa akin pero pag inunahan ako asahan yung double yung ipaparamdam ko sa inyo, yung una trash talk yung pangalawa naman target lock, okay pa naman ang lahat. Naglalaro lang kami ng mapayapa habang nagtatask ng biglang nagyabang tong malansang isda na to hindi naman inaano. Panoorin nyo na lang hanggang dulo guys dahil may ipapahiya na naman tayong mayayabang nakalaban.
Okay.
Dito akala ko may ulti na yung bibi ko, wala pa pala kaya napitas kami ng malansang isda na to. Mamaya ka lang talaga makikita mo hinahanap mo siguradong tanggal yang angas mo pag nabunggo ka ng kalisya ko. Hindi ko siya basta-basta natatarget lock dito kasi nakatago lang siya lagi sa damo, kulang na lang doon na siya tumira. Kaya panoorin nyo na lang muna kung paano ko e-target lock yan siya mamaya hanggang sa maiyak siya. Dito mas pinili kong iligtas yung bibi ko kahit hindi yan marunong mag-thank you kasi ganun ko yan siya kalab eh. Di baling ako yung mamatay, wag lang siya. Legendary na siya dito kaya oras na para putulin ko yung kasiyahan niya.
Hoy, bad yun ha.
Ah! Buti namatay! D S pero mahina.
O diba, namatay lang siya umiyak na agad yung gaga, kaya mas lalo pa natin yan siyang paiyakan, wait nyo lang. Deserve para manahimik na ang gaya niya, syempre matic report yan siya sa akin tapos nagulat ako sa susunod na nangyari. Abay nag-follow ba naman sa akin, sorry walang lugar sa friend list ang toxic na gaya mo, tandaan nyo I G N nito baka makalaban nyo rin siya or makasama na ko baka malasin palaro nyo gaya niya.
Talo! Sorry, sorry.